Eroplano, sampung minutong lumipad sa ere ng walang piloto. Ang kapitan, nagbanyo. Co-pilot, hinimatay. Responsibilidad ng mga piloto na panatiling ligtas ang kanilang mga pasahero, pero hindi rin naman maiiwasan na magkaroon ng emergency ang mga ito. Katulad na lang ng medical emergency at tawag ng kalikasan. Yan ang dahilan kung bakit ang isang eroplano mula sa Germany ay panandaliang lumipad ng walang piloto. Kung ano ang mga sumunod na pangyayari. Ito, Pebrero noong nakaraang taon nang lumipad ang isang flight ng Lufthansa Airline mula sa Frankfurt, Germany patungo sa Seville, Spain na merong sakay na one hundred ninety-nine na pasahero at anim na flight crews nang bigla na lang himatayin ang isa sa mga piloto nito. Bagamat hinimatay ang co-pilot, nagawa pa rin umano nito na kontrolin ang eroplano at napanatili itong stable. Bigo rin ang air traffic controller ng tatlong beses nitong kontakin ang nasabing piloto. Sa kasamaang palad, habang nangyayari ang insidente ay nasa lavatory ang kapitan ng eroplano at nang bumalik ito sa cockpit ay hindi nito nabuksan ang pinto kung kaya napilitan itong gamitin ang emergency code. Mabuti na lamang at merong pasahero na flight crew at doktor na nagbigay ng first aid sa co-pilot bago ito dalhin sa ospital matapos magre-route ang kapitan patungo sa Adolfo Suarez Madrid, Barajas Airport. Ayon sa mga otoridad, wala umanong ideya ang co-pilot na meron itong neurological condition na hindi lumitaw sa kanyang aeronautical medical examination. Samantala, sinabi naman ng Lufthansa Airlines na nagsagawa na ng investigasyon ng kanilang Flight Safety Department sa mga palaging lumilipad diyan. Naka-witness na rin ba kayo ng ganitong insidente habang uh, kayo'y nasa ere? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.